Don't start from zero. Sa pagninegosyo natin, huwag tayo mag-start sa zero. Di ba, minsan narinig natin yung sinasabi nila na start from zero, start from scratch. Ano na po yun? Old school. Tapusin na natin yung old school na pagninegosyo. Ang pagninegosyo ngayon, do not start from scratch. Do not start from zero. So dito sa ating YouTube channel, magkakaroon tayo ng bagong series. That is, Don't Start From Zero. Yes. So dito mag-features tayo ng iba't ibang negosyo. For today, ang ating special business na i-feature natin ay coffee shop. Pero ano nga ba ibig sabihin pag sinabing do not start from zero? Ito po, nilalabanan natin ang konsepto na magsisimula tayo ng walang resources, magsisimula tayo ng walang knowledge, magsisimula tayo ng walang plan, magsisimula tayo ng walang-wala tayo. Pag nagsimula ka kasi po ng zero talaga, it will take years. Masyadong matagal para umangat yung negosyo natin. Noon pa po uso yan. Kaya nga old school. Yung lahat ng mga nagnegosyo nung araw, they started with zero or from zero. From scratch. Yung wala talaga silang knowledge, walang resources, limited capital, yan na mga zero. Pero meron tayong pwedeng gawin ngayon. So ibig lang po sabihin, from don't start from zero is you're going to leverage what you have at present. Gusto mong magnegosyo, ile-leverage mo kung ano meron ka, your resources, your experience, and marami pang bagay. Yan ang di-discuss natin isa-isa. Kaya gusto ko, i-apply natin tong konsepto na to sa coffee shop. Kung mag-start ka ng coffee shop mo ngayon, do not start from zero. You start with what you have right now. Iba ang nag-start ka ng zero. Matagal bago mo mailagay sa momentum ang negosyo mo. Meron ako dito ginawa na konsepto ng coffee shop and walong paraan how not to start from zero. So kung interested kang magkaroon ng coffee shop, ito yung dapat mong gawin. Ito ang dapat mong i-leverage. Unang-una po, you can leverage your existing equipments. Kasi for sure, the reason why you want to start your coffee shop, kasi na-inspire ka, di ba? So, dahil na-inspire ka mag-coffee, mahilig ka sa coffee, so meron kang mga gamit. May equipments ka eh. Start with what you have. It's not zero. Meron kang grinder sa bahay. Meron kang furniture. Meron kang table. Meron kang magandang upuan. Meron kang pang-decor. Gamitin mo yan to start your coffee shop. Second is from your previous experience. Pwede natin gamitin yung previous experience natin. Di ba nanggaling ka sa iba't ibang lugar, sa iba't ibang coffee shop? For sure, may nakita tayong pwede natin gayahin. Walang masamang mangopya sa pagninegosyo. Nakita mo, ganito pala yung setup ng table nila. Gayahin natin. Nakita mo, ganito pala yung nakalagay sa wall nila. Di ba pag nagpunta tayo sa coffee shop, ang dami-dami nakasulat sa wall nila, ang daming gandang mga decor. Baka pwede mong gayahin yung konsepto na kaya ng resources mo. Don't start from zero. Kasi kung wala tayong knowledge about the decor, about the taste, yung lasa ng kape. Anong gagawin natin? Experiment tayo ng experiment. So hanggang sa hindi tayo nakasimula, hindi tayo nakapag-open ng yung coffee shop. Yan ang problema sa lahat ng mga nagnenegosyo. They always wanted to start from zero. So wala sila nasisimulan. And number three is leverage your skill or start with your skill. Marunong ka naman siguro, kaya ka nga nag-coffee. Ako nga po, walang, walang gamit dito. Meron lang akong konting mga initan. <laughs> Pero alam ko yung skill ng pagtimpla-timpla. So bumibili na ako ng mga kape sa mga pinupuntahan ko lugar. Like nung nagpunta kami ng Vietnam, sobrang bet na bet natin ng Vietnam coffee. Kasi gusto ko po siya. So may skill naman konti si Doc, paano magtimpla-timpla ng kape. Yan ang isang ginagawa ko sa kusina namin, sa kitchen namin. So for sure, if you want to start your coffee shop, may skill ka na. So improve mo lang. I-leverage mo lang yung skill mo. Pwede mong i-apply o pwede mong ituro sa iba. And next po, number four is, pwede nating i-leverage or gamitin yung mga big brand success. Paano natin gagamitin? Ano ba yung mga big brand na idol natin, gusto natin? Di ba? Nandiyan na, syempre, una natin sa listahan is S B, Starbucks. So, pwede mong gamitin yung experience nila. Bumili ka ng book ni Sir Howard Schultz. So, ako, meron ako ng book niyan, Onward. Kasi sobrang love ko ang coffee. Sobrang love ko ang Starbucks. Most of my business coaching, dyan ko talaga ginaganap. Basta pag sinabi ng client ko, Doc, dito, sabi ko, hanap ka na dyan ng Starbucks. Kasi I want the experience, coffee experience. So, kung gusto mo maging ganun yung culture ng iyong coffee shop, you learn from the big brand. You learn from Starbucks. Kasi ang gusto ni Sir Howard, talagang sa amoy pa lang, amoy coffee. Kaya nga there was a time, history tayo ng Starbucks, no? Tinanggal niya yung ibang ino-offer nilang products kasi na-realize niya, hindi na amoy coffee yung Starbucks. Medyo amoy ano na, cheese, amoy sandwich, something like that. So gusto niya kasi talagang pagpasok mo lang, coffee experience talaga. So ganun din sa coffee shop mo. Gusto mo pagpasok pa lang, coffee experience talaga yung nalalanghap ng mga customer mo. So pwede natin gayahin yung mga big brand. Don't start from scratch. Next mo is connection. Gamitin natin connection natin. You should not be starting from zero. I'm sure marami ka mga kaibigan na mahilig din sa kape. Kaibigan na nagnenegosyo about coffee or about other business. Baka pwede kang magpahingi ng tulong, manghingi ng konting tips sa business model. What I mean is, you can use your connection to leverage your business. It's not from zero. Kasi pag nag-ask ka ng help, pag nagpa-coach ka, meron for sure ibibigay sa iyo yan ng additional information. Next is ito, market research. Kailangan talagang market research sa business natin. Sa, uh, kahit anong itatayo natin ng business. Pero you will not be starting from zero. Kasi pag nag-research ka, so punta ka lang naman sa social media, alam mo na yung trend. Ano ba yung coffee? Ano ba yung trend ngayon? Ang trend ngayon, may napanood ako. Yung lalagyan ng coffee is uh, edible na siya, naka-cone.
So, pag uminom ka ng coffee, nasa cone na siya, pati yung cone, kakainin mo na. <laughs> Marami ng innovations about coffee, madaming trend about coffee, so you should not be starting from zero. Yung iba nga, nagsimula sila sa traditional. Ngayon lang sila nag-offer ng trend sa coffee. So, ikaw, hindi ka na dadaan doon sa traditional. That's the beauty of having the social media. Yung market research mo, hindi mo na kailangan magbayad just to research what's the trend. Punta ka lang sa, sa social media, alam mo na ano yung uso. Nandun ka na agad sa uso. You skip the traditional way, di ba? Mas mabilis angat ang coffee shop mo. And next is family. Ang family, pwede natin makatulong sa negosyo natin. Kaya nga, you will not start from zero. You will not start alone. You can ask help from your family. Unang-una, pwede kang manghingi ng additional capital. Pwede silang magkaroon ng share sa business mo. Pwede ka rin magpatulong on manpower. Pwede ka rin magpatulong on their knowledge about coffee. So, pwede mong katulungin ang pamilya mo sa iyong coffee shop. And last, eto po, mentor. Yan. Kailangan natin mentor sa business natin. Alam nyo, kung nagpa-mentor lang ako when I was starting before pandemic, hindi na ako nag-failed ng millions of pesos. Wala na sana akong failure. Kaya lang hindi ako nagpa-coach that time. Lalo nung first time ko mag-business like junk shop, R T W, iba-iba pang mga businesses. So, hindi ako nagpa-mentor. That's why nag-experiment ako. Nagsayang ako ng time, nagsayang ako ng resources, nagsayang tayo ng pera. Kaya, you can leverage your business immediately, no, by having a mentor. Pwede tayo magpa-mentor sa mga businessguru. So, hindi lang kay Doc, marami pa namang mentor dyan sa paligid-ligid. Tingnan nyo lang yung qualified for you, yung alam mo matutulungan ka niya. So, kasi pag mentor ka, lalo yung mga may coffee shop, nako, bilis angat ng iyong negosyo. Alright, Gilivers, ngayon, meron akong isang gagawin later, pupunta ako sa isang coffee shop. Yung coffee shop na yun, tatanungin natin, paano siya nagsimula, nag-start ba siya from zero, o ano yung ginawa niya para umangat agad yung coffee shop niya. Pero ang video niyan, ilalabas natin sa isa kong YouTube channel sa Negosyong Sari-Sari. So, abangan nyo yan, mag-subscribe kayo sa ating YouTube channel, Negosyong Sari-Sari, pandemic channel pa natin yan. So, ngayon, i-reopen natin siya. Let's go, let's go! Kape po tayo, kape po.